Ang Ligaw na Kaluluwa.
Hindi ko alam kung kailan ipinakilala ng Facebook ang feature na yon. Friend suggestions ang tawag dati, ngayon naman ay people you may know. Mga profile na nirerekomenda sa'yo para i-add as friend. Kadalasan mga taong may mutual friend sa'yo o yung mga hinanap mo noon. Ang nakakatakot lang, sobrang accurate niya. May pinanggagalingan talaga siyang data kasi may mga taong ni minsan hindi ko hinanap online. Pero nakita ko sa totoong buhay, tulad ng babae na naggugupit ng buhok ko o yung lalaki sa BIR na nag-aasikaso ng taxes ko. Minsan naman, random na tao lang na kung bakit ay iniisip ng Facebook na kakilala ko. Ganun ang nangyari noong Huwebes ng gabi. Isang bagong friend suggestion, JM De La Cruz. Walang mutual friends, walang connection sa akin, pero napatingin ako dahil sa ilang bagay. Una, sobrang pangit ng quality ng picture. Parang kuha pa noong 90s. Tipong dinevelop sa film tapos iniscan. Pangalawa, kuha mula sa malayo. Yung lalaki, o babae ba, ay nakaitim, nakasandal sa puno. Sobrang layo kaya hindi ko maaninag ang mukha. Pero bigla ko naisip, bihira sa profile pic yung kuha ng ganyang kalayo. Maliban na lang kung nagta-travel at gusto ipakita yung scenery. Pero itong taong to, nakasandal lang sa isang tuyong puno. Dahil curious ako, kinlik ko yung profile. Lahat naka-hidden. Walang cover photo, walang ibang pictures, walang about me. Pagbalik ko sa Facebook, wala na siya sa suggestions. Balik na si usual, mga 30-something na babae na may kung ilang mutual friends. Kaya nakalimutan ko siya sandali. Hanggang sa lumitaw ulit, people you may know, JM De La Cruz. Parehong picture, nakasandal sa tuyong puno. O, hindi ba? Habang nakatitig ako, napansin kong nakatayo siya ng diretso, hindi na nakasandal. Sigurado ako pero sabay duda. Ang layo kasi, paano ko masasabing nakasandal siya o basta nakatayo lang sa ilalim ng puno? Kinagabihan, binuksan ko ulit ang Facebook. People you may know, JM De La Cruz. One mutual friend.
Napatigil ako. May mutual friend kami? Yung mutual friend ay isang girl na kabatch ko nung high school. Hindi kami sobrang close, naging magkaibigan kami noong grade 8, pero noong nakihalo na siya sa mas popular group, hindi na kami nag-uusap. Pero magka-Facebook friends pa rin kasi hindi ko naman na-check yung 2,000 plus people sa list ko. Pero hindi niya yun sinadyang i-add dati. Ibig sabihin, kaka-friend lang nila. Ngayon lang. Ngayong gabi? Siguro kaklase namin dati. Siguro bagong gawa lang ang account? O baka ayaw ma-recover yung luma account kaya gumawa ng bago. Lumipas ang ilang araw, wala ulit si JM De La Cruz. Hanggang Sabado ng gabi, ayan siya ulit. People you may know, JM De La Cruz. 3 mutual friends. Hindi na isa, tatlo na. At iba na talaga ang picture. Nandun pa rin ang tuyong puno, maulap na langit. Parehong-pareho ang paligid pero hindi na siya nakatayo sa dati. Lumapit siya. Ilang hakbang papalapit sa kumuha ng litrato. Mukhang babae siya na yon. Matangkad, maputla, nakaitim na maluwag na damit at mahabang itim na pantalon, mahaba at kulot na buhok na maayos ang hati sa kaliwa. Dahil sa film quality, hindi ko pa rin makita ang mukha niyang malinaw. Sino siya? Tiningnan ko yung mutual friends namin. Isa ay kaklase ko sa chemistry lab noon. Ang isa naman, hindi. Yung isa ay si Mrs. Flores, ang English teacher namin, mentor namin sa literature club. At patay na siya 5 taon na. Napaupo ako, nakatingin sa screen habang unti-unting pumapasok ang lahat. Hindi na pwedeng ma-add ang account niya, naka-memorial na. At bakit naman ipa-friend request siya nung kung sinong tao? May malamig na kaba na gumapang sa batok ko. Kinlik ko yung dalawang mutual friends, sina Jessica Marie at Michael. Tinignan ko yung timelines nila at putang ya, patay na rin sila. Walang official announcement pero puno ang timeline nila ng "I miss you" at 2 years since you've been gone. Nag-google ako. Si Jessica Marie namatay noong 2020 dahil sa complications ng COVID. Si Michael naman noong 2023, motorcycle accident. Bumalik ako sa feed, sa friend suggestions. Sa profile ni JM, napatigil ako. Mas malapit na siya. Sobrang lapit. Maputlang maputla ang mukha. Halos puti. Parang naubusan ng dugo. Maitim ang mga mata niya. Hindi maiba ang puti, iris at pupil. Parang masyadong malaki ang mga mata niya. Wala siyang kilay. Ang mahabang dark hair niya ay parang hinahampas ng malakas na hangin.
Ding! Napatalon ako. May pulang one sa bell icon. JM De La Cruz sent you a friend request. Nanginig ang hamay ko. Tinitingnan ko yung dalawang button. Confirm at cancel. Pinindot ko ang cancel. Sinara ko ang tab. Isinara ko ang laptop ng madiin. Umupo ako sa dilim, hingal na hingal. Basang-basa ang pawis sa braso ko. Hirap akong huminga. Kalma. Prank lang to. Malamang AI. Huminga ako ng malalim. Nag-hoodie ako, lumabas ng apartment, naglakad-lakad sa barangay. Nakapalupot ang kamay ko sa bulsa habang naglalakad. Dapit na hapon na, ilaw ng street lamps ay amber. Napahinto ako. Ngayon ko lang napansin, sa gilid ng isang bakanteng lote, may malaking puno ng balete. Walang dahon. Pero parang kaparehong-pareho ng puno sa picture ni JM De La Cruz. Dami namang punong ganon. Nagpapanik lang yata ako. Pero habang nakatitig ako, may sumilip mula sa likod nito. Maputlang mukha, itim na damit. Halos hindi makita sa unti-unting pagdilim. Pero alam kong siya yun. Alam ko. Dali-dali akong bumalik sa bahay, nilock yung pinto, binuksan ang laptop, pumunta sa Facebook. JM De La Cruz sent you a friend request. At ang profile picture? Mukha niya ng buo, buong screen, parang nakadikit sa mismong camera. Parang nakatitig siya diretso sa akin. At siguro, stress lang din, pero nasusuka ako. Dalawang beses na ako nasuka nitong kalahating oras. Ang sakit ng tiyan ko, pinakamatinding sakit na naramdaman ko. At hindi ko maiwasang isipin, ako na ba ang sunod?
Maraming salamat sa pakikinig, kaibigan. Kung nagustuhan mo ang storya natin ngayong gabi, pwede mo bang bigyan ng like ang video na ito? At kung talagang kinilabutan ka, siguraduhin mag-subscribe para sa mas marami pang kwento galing sa Ligaw na Kaluluwa.